Naging usap-usapan sa social media ang muling paglitaw nina Barbie Forteza at Jameson Blake sa isang pampublikong aktibidad, kung saan pareho silang lumahok sa isang masayang marathon. Sa pagkakataong ito, kapwa sila nakiisa sa Aqua Run 2025, isang kilalang fun run event na ginanap kamakailan at dinagsa ng mga fitness enthusiasts at celebrities. Umakit ng pansin ang tambalan nina Barbie at Jameson matapos i-upload ng Facebook page na Spin and Shoot ang ilang mga kuhang larawan ng dalawa habang masayang tumatakbo at tila enjoy na enjoy sa kanilang bonding sa nasabing aktibidad. Sa caption ng nasabing post ay mababasa ang linyang, "Barbie Forteza and Jameson Blake spotted at Aqua Run 2025." Kaagad itong nag-viral at umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens, karamihan ay kinikilig at tila natutuwa sa pagiging malapit ng dalawa. Ayon sa mga komento, may chemistry raw ang aktres at aktor, at marami ang nagsabing bagay na bagay umano sila kahit pa sinabi na nila sa ilang panayam na sila ay magkaibigan lamang. Sa ilang larawan, makikitang magkasabay tumatakbo ang dalawa, minsan ay may hawak kamay pa, na lalong nagpaliyab sa imahinasyon ng mga tagahanga. May ilan pa ngang netizens ang pabirong nagtanong kung talaga bang magkaibigan lang ang turingan nila sa isa't isa, dahil sa tila sweet na mga kilos nila sa isa't isa. Hindi naman bago sa publiko ang pagkakaibigan nina Barbie at Jameson. Pareho silang nagbahagi sa mga naunang interview na nahilig sila sa pagtakbo bilang ehersisyo at stress reliever, at naging daan ito upang mas lalo silang maging close. Gayunpaman, dahil parehong kilalang personalidad sa showbiz, hindi maiiwasang magkaroon ng intriga tuwing namamataan silang magkasama sa publiko. Sa kabila nito, maraming tagahanga ang nagsasabing wala naman masama kung maging malapit ang dalawang artista, lalo na't pareho silang single at mukhang masaya sa piling ng isa't isa. May ilan pa ngang umaasa na sana raw ay mauwi sa totohanan ang kanilang samahan, habang ang iba naman nagpapayo na hayaang maging pribado ang buhay ng mga artista at huwag agad bigyan ng malisya ang bawat kilos nila. Ang ganitong klase ng atensyon mula sa publiko ay patunay lamang ng patuloy na kasikatan ng dalawa, at kung gaano kalakas ang suporta ng kanilang mga taga-subaybay. Sa kabila ng mga chismis at spekulasyon, nananatiling kalmado at positibo sina Barbie at Jameson, na patuloy pa ring sumusuporta sa isa't isa, hindi man sa romantikong paraan, kundi bilang magkaibigang may parehong hilig sa healthy lifestyle at aktibong pamumuhay. Sa huli, tanging panahon lamang ang makapagsasabi kung saan hahantong ang kanilang samahan. Pero sa ngayon, mukhang kontento na silang i-enjoy ang bawat moment na magkasama, sa takbuhan man o sa likod ng kamera.